Ba't na kami mahiya dyan, single mom?
Sa inyo. Ano naman problema doon?
Huwag ka sumagot yan. Nagigigil sa'yo. Hindi ka rin.
Wala ka bang makikitang ano? Dalaga?
Wala ba? Magandang gabi. Ano, kamusta pag-aaral niyo?
Ah, girlfriend ko po tayo.
Ah, ano?
Girlfriend ko po. Siyempre.
Sigurado, girlfriend mo.
Opo. Day, graduate na ako, tay. Pwede na ako girlfriend, di ba? Sa usapan natin.
Saan mo nakita yan?
Ang bira to, taong to.
Saan mo nakilala yan?
Doon po sa, ano, sa school namin.
Ilan taong ka na, ne?
Ako po, ah, 29 po.
29?
Opo.
Ilan taong ka?
23 po, tay.
23, 29, 6 years, babae. Single mom.
Tay, grabe naman kayo. Huwag naman kayo ganyan.
Ibig sabihin, may anak na. Hiwalay sa asawa, hiwalay.
Opo, matagal na po.
Hiwalay o naanak ka lang sa pagkadalaga.
Matagal na po kami hiwalay.
Anak? Naku, daddy. Kausapin mo yung anak mo. Di ka namin pinaaral na ganyan.
Tay, huwag naman po eh. Huwag naman po kayo ganyan kay Jennifer. Nakakahiya oh. Kakapakilala ko pa lang sa kanya sa inyo.
Ba't na kami mahiya dyan, single mom?
Ano naman problema doon?
Huwag ka sumagot yan, nagigigil sa'yo. Hindi ka rin.
Wala ka bang makikitang ano? Dalaga?
Wala bang iba?
Ano naman, meron na nga tayong apo.
Ano?
Ah, abo, dugo ba?
Di ba?
Apo.
Daddy.
Ipinagmalaki mo, apo. Hindi ko kadugo. Anong gusto mo? Makuha mo sumpat yan namin.
Eh, ano naman problema sa single mom?
Anong dalaga?
Tingnan mo.
Anong karanasan meron yan?
Five years na siya nagtatrabaho, nairaos niya.
Wala na nga asawa. Pwede kang iwan yan. Pwede kayong magkahiwalay niya. Single mom yan.
Nairaraos niya mag-isa yung baby niya.
Grabe naman ho kayo.
Hoy, huwag kang magkasabot-sabot dito.
Anong grabe? Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na. Single mom kasi eh. Alam mo yung single mom, hindi naman sa amin yung single mom.
Alam mo, alam mo, yung anak namin, binata yan eh. Hindi namin iniisip na or pinapangarap na mag-asawa
Napaka ano.
Di naman kahit
siya ng single mom.
Baka nabola mo yung anak ko.
ma, bakit, bakit naman kayo ganyan? Anong gusto niyo? Ano? An ilang taon ba gusto niyo?
Halika dito, halika dito, halika dito.
May standard pala?
May sasabihin ko sa'yo, halika.
Kausapin mo yan, daddy, yung anak mo.
Halika dito, lumapit ka dito.
Ako'y nagigigil na dyan eh.
Ayoko, tay! Ayoko, tay! Ayoko makipag-usap sa'yo.
Anong grabe?
Ano ba?
Alam mo ba kung anong hirap namin pinag... Ginastos namin yan para makapag-aral yan?
O tol, ano naman to?
Kuya, pagtanggol mo naman kami, oh. Tignan mo yung
Kausap,
Pagtanggol?
sinabi namin tatay, oh.
kausapin mo yung kapatid mo.
Ano sasabihin ng kapitbahay natin? Mga kamag-anak natin!
Grabe ka naman, kuya. Kasi isipin mo pa yung kapitbahay kaysa sa atin.
Natural!
Sumasagot ka pa sa kuya mo.
Ang mahirap kasi sa'yo, yung laging pinapangaral sa'yo na tatay, anong ginagawa mo? Puro ka bulakbol ngayon.
Pauwiin mo yan!
Papakilala mo? Single mom?
Pauwiin mo yan!
Bakit? Nakagraduate naman ako. Ang problema.
Pauwiin mo yan!
Nakagraduate ka!
Okay.
Andali, andali,
Ba?
Alam na ba nila na matagal na tayo?
andali, andali, hindi tayo magka, andali, hindi tayo magkakayo.
Usapan, pagka-graduate ko, pwede na kahit anong gusto ko, sabihin ko.
Hindi ibig sabihin na pagka mag-uwi ka ng dalagang ina, lintik ka, pagka-graduate mo, pwede ka manligaw.
Alam,
Establish mo sa...
Di tayo, mahal ko siya.
Ano, ano yan?
Mahal ko siya, tay.
Mahal?
alam ba nila na matagal na tayo?
Tagal na kami.
Nag-iisip ka ba? Tol!
Alam mo, wag mong sasabihin alam ba nila. Kahit alam namin or hindi, wala kaming pakialam doon.
Wala, binigla niya kami, ngayon lang mismo. Ora mismo, ngayon mismo.
Kaya.